What's up, mga kabeles? At dahil walang out ngayon, samahan niyo ko mamalengke sa bayan ng Mariveles. Mula sa factory, 5 minuto akong maglalakad papunta sa pinagparkingan, medyo may kalayuan. Shoutout nga pala kay Takure Takure, ay follow nyo siya sa FB Reels, guys. At andito na nga ako sa aking kotse este, motor guys, bago ako dumiretso sa bayan, sunduin ko muna si Commander. Puno ng mga parkingan kaya nag-aantay ako saglit at buti na lang nakita ko si Takure Takure at nakapag-park ako agad, shoutout sa'yo. Labeta nga nabili namin sa halagang 40 pesos at nabili na rin kami ng pangulam para bukas. Sa mga di naka-follow pa, mag-follow na kayo para sa iba pang mga videos. Salamat sa panunood.